Bawat pagsikat ng araw ay nagpipinta ng isang bagong simula, ngunit para kay Arthur, madalas nitong itinatampok ang isang lumang problema. Ang kanyang anak na si Leo ay matalino at punong-puno ng sigla, ngunit mayroong madaling sumuko na determinasyon. Sa sandaling maging mahirap ang isang gawain, mabilis na nawawala ang sigasig ni Leo, napapalitan ng buntong hininga ng pagsuko. Nais ni Arthur na itanim kay Leo ang tunay na asensya ng pagtitiyaga, hindi lang basta lakas, kundi matalinong pagtitiis. Isang hapon, inakay ni Arthur si Leo sa kanyang makalat na silid-aralan, isang silid na puno ng matataas na bookshelf at mga nakalimutang kayamanan. Itinuro niya ang isang napakagandang, lumang tansong compass na nakapatong sa pinakamataas na istante, halos sumasayad sa kisame. "Ang compass na yan, anak ko," deklara ni Arthur, "ay sa iyong lolo sa tuhod. Iyo yan, kung makukuha mo." Nagningning ang mga mata ni Leo, pagkatapos ay mabilis na lumabo. Napakataas ng istante, malayo sa kanyang abot. Ang silid ay isang labyrinth ng mga libro, kahon, at muebles, na nagpapahirap sa paggamit ng hagdan, at mapanganib pa nga. Sumimangot si Leo, bumubulong tungkol sa kawalang katarungan nito. Una, sinubukan niyang magunat, walang saysay na tumalon, ang kanyang mga daliri ay hangin lang ang nahahawakan. Sumunod, kinaladkad niya ang isang maliit na upuan, nanganganib na matumba, ngunit ang compass ay ilang pulgada pa rin ang layo. Kinain siya ng pagkadismaya, naghanap siya ng matibay na libro na aakyatan, ngunit masyadong hindi pantay ang sahig. Inisip din niya ang isang mahaba at manipis na hawakan ng walis, ngunit ito ay nagtulak lamang sa compass pabalik, na nagpapataas ng panganib na mahulog. "Imposible, Dad," bulalas ni Leo, itinapon ang kanyang mga kamay. Si Arthur, na nagmamasid mula sa kanyang silya, ay ngumiti lamang ng malumanay. "Imposible, Leo, o hindi lang halata. Minsan, ang sagot ay hindi sa pag-abot ng mas mataas, kundi sa pagtingin ng iba. Sandaling itigil ang pagtingin pataas." Nadismaya, umupo si Leo sa isang beanbag chair, ang kanyang tingin ay lumipat mula sa nakakataas na istante patungo sa magulong silid sa paligid niya. Sinundan niya ang mga linya ng anti-gang mesa, ang pattern sa alpombra, at pagkatapos, nahagip ng kanyang mga mata ang isang kakaiba. Doon, halos hindi nakikita laban sa madilim na kahoy ng istante sa ibaba, ay isang manipis at madilim na sinulid. Tila nawala ito sa likod ng isang tumpok ng mga libro. Sinusundan ang banayad na daan nito gamit ang kanyang mga mata, napagtanto ni Leo na ito ay umaabot hanggang sa itaas, sa ibabaw ng pinakamataas na istante, at nakatali sa anti-gang compass. Si Arthur ang nagplano ng masalimuot na setup na ito. Sa isang biglaang pag-unawa, maingat na inalis ni Leo ang mga libro mula sa mas mababang istante, na nagpakita ng haba ng PC. Dahan-dahan niya itong hinila. Ang compass, sa halip na bumagsak ng malakas, ay dahan-dahang gumalaw pasulong, tumagilid mula sa gilid, at malambot na lumapag sa isang makapal, nakatiklop na kumot na lihim na inilagay ni Arthur sa sahig bago pa man.
Isang malawak na ngiti ang kumalat sa mukha ni Leo. Hindi niya kailangang umakyat, kailangan lang niyang magmasid. Lumapit si Arthur, kinuha ang compass, at iniabot ito sa kanyang masayang-masaya na anak. Nakikita mo, Leo, ang tunay na pagtitiyaga ay hindi laging tungkol sa lakas o sa pag-uulit ng parehong mga nabigong pagsubok ng mas malakas. Ito ay tungkol sa pag-atres, pagmamasid sa buong tanawin, at pagtukoy sa tunay na problema. Ang hamon ay hindi ang taas, ito ay ang nakatagong landas, ang matalinong solusyon. Ang pinakamalaking balakid sa buhay ay madalas na nangangailangan hindi ng mas maraming pagsisikap sa maling direksyon, kundi ng bagong pananaw, isang malikhaing pag-iisip. Minsan, ang pinakamatyagang isip ay ang nakakaalam kung kailan titigil sa pagpilit na buksan ang isang nakakandadong pinto at sa halip ay hanapin ang susi. Hinawakan ni Leo ang compass, isang aral na nakaukit ng mas malalim kaysa sa anumang lektura ang maaaring magbigay. Anong mga nakatagong landas ang naghihintay na iyong tuklasin? Huwag lang basta pilitin, mag-isip ng mas matalino. Kung ang kwentong ito ay nagbigay inspirasyon sa iyo upang maghanap ng mga bagong solusyon, bigyan kami ng like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming kwento ng karunungan at hindi inaasahang tagumpay. Ibahagi ang iyong sariling mga kwento ng matalinong pagtitiyaga sa mga komento sa ibaba.